Ayan po. O, ulitin natin. Hindi pala naka-record siya kagad. Shoutout nga pala kay ano kay Konsehal uh, Katindig. Siya po ang nag-donate ng bulaklak para sa Sitio Locomotive po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa pagbibigay ng bulaklak. Ayan. So, ito na po yung last touch po bago po ilagay ang Santo Niño po. So, kailangan ay maayos muna po ang kanyang ilalagyan para para maayos na maayos po. Ayan, ayan po. So, ang lucky color po natin ngayong araw na to ay yellow and white. Yan daw po. Ayan. Tapos ayun yung S I C, oh. Salamat nga pala, nagpakain siya ng puto kagabi.
Kasi zero nine one six, zero nine one seven, mga ganun, seven twenty.
Ayan. Ayan. So, ayan po, ayan po. Ito po ang sasakyan. Ayan.
Oo, may mga ganyan, zero nine one seven, zero nine one six.
Ayan po. So, dinecorate po ni Kuya Alan. Maraming salamat, Kuya Alan.
Ang smart, zero nine one nine, zero nine twenty, mga zero nine one eight.
Si Lord na ang bahalang magbalik sa'yo ng blessing.
Eh, ngayon, may forty-six, thirty-five.
Ayan. So, Santo Niño na lang po ilalagay. Di ko alam kung si Maring Didit ang ilalagay dito o bu- buhay na Santo Niño si Maring Didit o ano.
Hello, sir. Magandang hapon na.
Ayan. Okay po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sir, ano pong balita sa ano natin?
Shout out sa grade eight.